Magandang araw po sa lahat ng mga nanonood sa aking YouTube channel. Isang mahalaga po itong mensahe para sa inyo. Kunting kaalaman kung paano hindi makapasok sa ating bahay at sa ating bakuran ang mga makamandag na ahas. Sa hindi pa nakakaalam, dapat panoorin nyo ang buong video ito para malaman nyo kung paano makaiwas sa mga makamandag na ahas at makaiwas sa mga sakuna ang ating mga pamilya. Panoorin nyo ang buong video guys. Napakasimple lang ito guys. At madali lang gamitin at ilagay. So, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe and support my channel. Salamat po. Dito mga idol, dito guys, daming pumapasok na ahas dito guys dahil masukal tong lugar na to guys, maraming damo. Yan. Kaya nilagyan namin ito ng kuan, ng pukot. Sa Bisaya pa pukot, sa Tagalog lambat. May mabibili tayo dito sa online guys. Kung gusto niyo naman na makamura kayo sa tabing dagat, marami yung mangingisda, marami dito. Dito ilagay para safe kayo sa mga ahas guys. Yung ibakod nyo guys, kahit dito lang taman banda sa baba, hindi na makapasok ang ahas niyan guys. Para safe ang inyong bahay at saka iyong pamilya. Dito guys, marami nang nalambat na ahas dito. Dahil dito sa lambat na to guys. Nilagay sa bakod. Kung yung lugar mo guys, katulad nito sa likod or sa gilid, maraming damo, damuhan o gubat, maglagay kayo nito guys para sa safety ng iyong pamilya at saka hindi makapasok yung mga ahas guys. Yun lang guys. O, salamat sa panonood. Sana makatulong ito sa inyo mga guys para sa safety ng inyong bahay guys. Walang makapasok na ahas. Ito guys oh. Yung lambat ng mananagat, mangingisda, lambat ng mangingisda guys. Ayan guys, sana mayroon kayong natutunan sa ating video and please subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po.